Patuloy ang ating mga pag-aaral sa ikapitong serye ng mga pagtuturo patungkol sa pananalangin na tayo ngayon ay nasa ikapitong uh, aralin sa seryeng ito at ito ay patungkol sa pasasalamat sa panalangin. Para sa ating susing talata, ito ay masusumpungan sa Filipos, ikaapat na kabanata, talatang anim at pito. Huwag kayong mag-alala tungkol sa anuman, kundi sa bawat sitwasyon, sa pamamagitan ng panalangin at paghiling na may pasasalamat, iharap ang inyong mga kahilingan sa Diyos at ang kapayapaan ng Diyos na higit pa sa lahat ng kaalaman ay mag-iingat sa inyong mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Sa isang mundo na puno ng pagkabahala at kawalan ng katiyakan, nagbibigay si Apostol Pablo ng uh, divine prescription, manalangin ng may pasasalamat. Mapapansin na hindi sinabi ni Pablo, magdasal ka pagkatapos malutas ang iyong mga problema. Kundi ang sinabi niya, dalhin ang lahat sa Diyos sa bawat sitwasyon at gawin ito ng may pusong puno ng pasasalamat. Ang pasasalamat sa panalangin ay hindi lamang magandang asal. Ito ay isang espiritual na labanan, pagsamba, at isang sandata laban sa pag-aalala. Ngayon, ating susuriin ang kapangyarihan ng isang pasasalamat na buhay pananalangin at kung paano ito nagdadala ng kapayapaan ng Diyos. Manalangin ng may pasasalamat. Ang pasasalamat ang nagbubukas ng kapayapaan ng langit. Hindi tayo sinasabihan ni Pablo na magdasal ng may desperasyon. Sinasabi niyang manalangin ng may pasasalamat. Ang pasasalamat ang nagpapalakas sa ating panalangin at ginagawang makapangyarihan ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ipinapakita nito na ang ating tiwala ay hindi lamang sa hinihingi natin, kundi sa kung sino tayo humihingi. Bago pa man dumating ang sagot, nagpasalamat na tayo dahil alam natin na siya'y mabuti, tapat, at gumagalaw para sa atin. Parang isang anak na nagpapasalamat sa kanilang magulang bago pa man matanggap ang hinihiling. Ang ating pasasalamat ay nagsasabi, alam ko na kaya mo ito, Panginoon.
Simulan ang bawat panalangin hindi sa iyong mga problema, kundi sa iyong papuri. Magpasalamat sa Diyos para sa kung sino siya, hindi lang sa kung ano ang binibigay niya. Pag-aalala ay napapalitan ng kapayapaan. Sinabi niya, huwag kayong mag-alala tungkol sa anuman, at ang kapayapaan ng Diyos ay mag-iingat sa inyong mga puso at isipan. Hindi maaaring magkasama ang pag-aalala at kapayapaan sa isang puso. Kapag nananalangin tayo ng may pasasalamat, nagkakaroon tayo ng palitan. Ang ating pag-aalala ay napapalitan ng kapayapaan ng Diyos. Hindi lamang sinabi ni Pablo na huwag mag-alala. Sinasabi niya kung paano tayo titigil sa pag-aalala, manalangin ng may pasasalamat. Ang kapayapaan ng Diyos ay hindi ang pagkawala ng problema, kundi ang presensya ni Kristo sa gitna ng problema. Nagbabantay ang kapayapaan ng Diyos sa ating mga puso at isipan, tulad ng isang sundalo na pinoprotektahan tayo mula sa pagnanasa ng takot. Sa tuwing ikaw ay nag-aalala, pumili na magdasal kaysa magpanik. Huwag paulit-ulit na isaisip ang iyong mga alalahanin. Ipasa ito sa Diyos ng may pasasalamat. Pasasalamat ay nagbubukas ng kagalakan. Ang pagpapasalamat ay nagbabago sa atmosphere ng iyong puso. Kapag nagpapasalamat tayo, nagsisimula nating makita ang kamay ng Diyos sa lahat ng bagay, kahit sa mga pagsubok. At ang uh, perspective na ito ay nagbubunga ng kagalakan. Isang kagalakan na hindi batay sa mga kalagayan, kundi sa presensya ng Diyos. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng pinto sa kagalakan dahil tinatanggal nito ang ating pagtingin sa kakulangan at pinapalakas ang ating pagpapahalaga sa kung anong meron tayo, lalo na sa kung ano ang meron tayo kay Kristo. Magtago ng journal ng pasasalamat at balikan ito kapag ang buhay ay mahirap. Ipagdiwang ang maliliit na tagumpay at magpasalamat sa mga panalangin na nasagot, gaano man ito kaliit. Kapag ang pasasalamat ay naging style ng iyong pamumuhay, ang kagalakan ay nagiging iyong kalakasan. Sang-ayon sa Nehemiah, Kabanata walo, talatang sampu.
Ang pusong puno ng pasasalamat ay kalugod-lugod sa Diyos. Hindi ang magarbong panalangin ang nagpapalugod sa Diyos, kundi ang pusong puno ng pasasalamat. Sa Lucas, Kabanatang labing pito, pinagaling ni Jesus ang sampung ketongin, ngunit isa lamang ang bumalik upang magpasalamat. At ang isang iyon ay hindi lang gumaling, kundi buo ang kalusugan. Ang pasasalamat ay nagbibigay galang sa Diyos. Ipinapakita nito na ang bawat mabuti at perpektong kaloob ay mula sa Kanya. Ang pusong puno ng pasasalamat ay pusong nagbibigay luwalhati sa nagbigay, hindi lamang sa kaloob. Gawing ugali ang pagpapasalamat, hindi lamang reaksyon sa mga pagpapala. Turuan ang iyong pamilya na manalangin, hindi lamang para sa pangangailangan, kundi para sa mga natanggap na. Halimbawa, sa Lumang Tipan, si Jehoshaphat ay nagpasalamat bago ang labanan. Second Chronicles chapter twenty verses twenty-one to twenty-two, sinasabi doon, pagkatapos niyang kausapin ang mga tao, pumili siya ng mga mang-aawit upang umawit ng papuri kay Yahweh dahil sa kanyang kabanalan. Inilagay niya sila sa unahan ng hukbo upang umawit ng purihin si Yahweh, ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Habang sila'y umaawit at nagpupuri, inilagay ni Yahweh ang mga taong lulusob sa Juda sa isang bitag, sila'y natalo. Hindi hinintay ni Jehoshaphat ang tagumpay bago magpasalamat. Isinugo niya ang mga mang-aawit sa unahan ng mga mandirigma. Ang kanilang pagpupuri ay nauna sa labanan, at ang Diyos ay tumugon sa pamamagitan ng makapangyarihang pakikialam mula sa langit. Ito ang kapangyarihan ng pasasalamat sa pasimula pa lamang. Ipinapahayag nito, Diyos, nagtitiwala ako sa iyo kahit hindi ko pa nakikita ang tagumpay. Kapag ikaw ay humarap sa iyong mga laban, magdasal muna at magpuri. Magpasalamat bago dumating ang sagot at tingnan kung anong mangyayari sa espiritual na kalagayan. Bilang pangwakas, ang pasasalamat sa panalangin ay hindi isang dagdag na bagay. Ito ay isang susi ng tagumpay. Kapag ikaw ay nananalangin ng may pasasalamat, ipinagpapalit ang iyong pag-aalala para sa kapayapaan.
Hinahayaan ang pasasalamat ang magbukas ng kagalakan at inaalagaan ang pusong kalugod-lugod sa Diyos. Mararanasan mo ang isang makalangit na kapayapaan na magbabantay sa iyong puso at isipan. Habang nagtatapos tayo, magmuni-muni. Ano ang mga bagay na ipinagpapasalamat mo ngayon? Ano ang mga bagay na hindi mo pa napapasalamatan sa Diyos? Handa ka na bang magpasalamat bago matapos ang laban? Itaas natin ang isang panalangin ng pasasalamat kahit ngayon pa lamang, sapagkat naniniwala tayong tapat ang Diyos at ang kanyang kapayapaan ang maghahari. Salamat po.